Ito ang Hardin ng Panalangin.
May harding mapananalanginan, doon si Jesus naghihintay. O kay inam ng panalangin ang hardin, doon kay gandang manalangin. Tayo na't dumulog sa luklukan ng Diyos sa hardin ng pananalangin.
Happy First Sunday of December sa iyo, kaagapay. Ilang tulog na lang at Pasko na, ang bilis ng araw. Purihin ang Panginoon dahil nananatili siyang tapat sa kabila ng napakaraming pagsubok. Pastor Ronald Llobrera po ito sa Hardin ng Panalangin. Tayo po ay broadcasting mula sa taluktok ng One Corporate Center, Ortigas, Pasig. Ako ang inyong hardinero tuwing Biyernes hanggang Linggo sa 702 DZAS FEBC Radio TV, Agapay ng Sambayanan. Napapakinggan rin tayo sa Facebook Live at YouTube ng DZAS. Gayon din sa 702 DZAS app. Kaagapay, nawa ang araw na ito ay maging puno ng pagpapala at pagkilos ng Diyos. Simulan natin ang ating programa sa isang panalangin. Tayo po ay dumulog sa ating Panginoon. Aming Diyos, aming Panginoon, kami po ay lumalapit muli sa inyo, nagtitiwala, nananampalataya na kayo po ay nakikinig sa aming mga hinaing, sa aming mga panalangin, Panginoon. Maraming salamat sapagkat kayo ang aming Ama na hindi nagbabago sa pabago-bagong panahon at sa pabago-bagong pag-uugali ng tao. Panginoon, sa bawat kaagapay ko na kasama ko ngayon na nanonood at nakikinig, Panginoon. Lord, patuloy na kayo po ang kumilos. Iunat niyo po ang inyong mapagpalang kamay sa bawat isang kaagapay namin. Nandyan man sa loob ng tahanan, nasa trabaho, nasa sasakyan, Panginoon. At bago po kami magtungo sa aming bahay panambahan, sa aming worship celebration ngayong linggo, Panginoon, hayaan ninyo na ang aming mga puso ay mapuno ng kapayapaan at kagalakan, Panginoon, at kami po'y makadulog sa inyo ng mayroong pagtitiwala at pananampalataya. Pinagkakatiwala po namin sa inyo ang lahat sa iyong pangalan lamang, Panginoong Yesus. Amen. Amen.
Napapakinggan po ninyo ang programang Hardin ng Panalangin at ako ang inyong hardinero sa araw na ito, Pastor Ronald Llobrera. Kaagapay, meron ka bang prayer request? I-comment mo na yan sa ibaba at masaya kami dito sa Hardin ng Panalangin na ilapit yan sa ating mahabagin at mapagpalang Diyos. At kung sakali naman, kaagapay, na hindi na po mabasa lahat ang inyong mga panalangin kahilingan sa inyong mga comment dito po sa Facebook page po natin, ay alam po namin na naaabot lahat at naririnig lahat ng Panginoon ang ating mga kahilingang panalangin. At kung sakali naman na nagkaroon na po ng katugunan o tinugon na ng Panginoon ang inyong mga panalangin, i-share nyo po sa amin yung mga katugunan at ipagpasalamat natin yan sa ating Panginoon para ma-encourage din ang iba. At kaagapay, para sa ating pag-aaral naman ng salita ng Diyos sa umagang ito, samahan mo ako sa pagbubulay-bulay ng mga banal na salita ng Panginoon. Alam mo, kaagapay, sa tuwing panahon ng Kapaskuhan, lagi po tayo nakakarinig ng mga awiting pamasko o Christmas carol at ito'y nagbibigay sa atin ng kagalakan. Amen? At alam niyo po ba, ang pinakaunang Christmas carol ay inawit ng mga anghel? Ito ay naganap noong ipinahayag nila ang pagsilang ng ating Panginoong Hesus at ito ay unang ipinahayag nila sa mga pastol. Tunghayan po natin ang sinasabi ng banal na kasulatan sa Lucas, Kabanatang 2, talatang 14. Sabi dito, papuri sa Diyos sa kaitaasan at sa lupa ay kapayapaan sa mga taong kinalulugdan niya. Ang mga lyrics ng unang Christmas carol ay hindi po inawit ng mga kilala at dakilang mga awit sa buong mundo. Ito po ay inawit at ipinahayag ng mga anghel. At ito po ang pinakamagandang balita sa lahat. Ito po ay inawit ng mga anghel sa mga lyrics o lengguwahe na naunawaan nating mga tao. Sapagkat ang mensahe ng Christmas Carol ay para sa mga tao. Amen? Pag-aralan po natin ang mga mensahe nito. Una, ang kaligtasan ng tao ay nagbigay ng pinakamataas na kapurihan sa Diyos. Sabi doon, papuri sa Diyos sa kaitaasan. At sa kabutihan ng Diyos, siya ay naging tao at nanahan sa piling natin, at pagkatapos ng 33 taon, siya ay namatay sa krus. At sa lahat ng ginawa ng Diyos sa buong mundo na nagbigay sa kanya ng pinakamataas na kapurihan ay ang ating kaligtasan. Ganon katindi ang pag-ibig ng Diyos sa ating lahat. Dahil wala na pong inaasam ang ating Diyos, kundi ang maligtas ang lahat. At doon ay napapapurihan ang Diyos ng sukdulan hanggang langit. Kaagapay, ang kaligtasan na pinag-uusapan natin dito ay kaligtasan sa lahat ng aspeto ng buhay natin. Sakop nito lahat. Maging ang kaligtasan natin mula sa kahirapan, mula sa sakit at kabiguan, at pag tayo ay lumaya sa mga bagay na ito, ito'y lubos na nagbibigay ng kapurihan sa Diyos. Ang ibig sabihin po, lahat ng ginagawa niya sa buhay natin, it gives Him the highest glory. Sabi sa Efeso Kabanatang 2 sa mga talatang 8 hanggang 9, sapagkat dahil sa kagandahang loob ng Diyos, kayo ay naligtas sa pamamagitan ng pananampalataya. At ito'y kaloob ng Diyos at hindi mula sa inyong sarili. Hindi ito bunga ng inyong mga gawa, kaya't walang maipagmamalaki ang sinuman. Pangalawa, ang kaligtasan na galing sa Diyos ay nagdala sa kapayapaan sa mundo. Sabi, sa lupa ay kapayapaan. Kaagapay, maaring sa buhay mo ngayon, masasabi mong okay lang ang mahirapan kasi gano'n naman talaga ang buhay dito sa lupa. At pagdating naman sa langit ay maayos din ang lahat. Tama naman yan, kaagapay. Subalit ang pahayag na ito ng mga anghel na kasama ang kapayapaan mo dito sa lupa habang nabubuhay pa tayo dito sa mundo. Ano man ang ginagawa mo, ano man ang kalagayan mo, ang kalooban ng Diyos ay magkaroon ka ng totoong kapayapaan. Ang gusto pong sabihin sa inyo ngayon ay na ang isang sangkap ng kapayapaan para makamit mo ito ng lubusan ay sa pagkakataong ikaw, kapatid, ikaw ay magpatawad sa mga taong nakasakit sa iyo. Para magkaroon ka ng lasting peace, forgiveness is necessary. Sabi sa 1 Kabanatang 1 talatang 29, kinabukasan, nakita ni Juan si Jesus na lumalapit sa kanya. Sinabi niya, "Tingnan ninyo, siya ang kordero ng Diyos na nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan." At upang magkaroon tayo ng kapayapaan sa Diyos, kailangan niyang alisin ang mga kasalanan. Ang mga masasayang tao ay mayroong kapayapaan sa Diyos, kapayapaan sa ibang tao, at kapayapaan sa kanilang sarili. Ang nakalulungkot kung gaano karami ang masaya, no, ay ganun din ang mga nagdadalamhati sa araw ng Kapaskuhan. At kung ikaw ay nandun sa ganong kalagayan, masasabi mong anong klaseng Pasko ito para sa akin at sa aking pamilya. Maaaring ikaw ay may pinagdadaanan sa mga panahon na ito. Maaaring sa pamilya, sa iyong relasyon, Nakukuha mong itago at pilit mong sinasabing, hayaan ko na lang muna dahil Pasko naman. Subalit sinasabi ko sa iyo, kaagapay, ang Christmas Carol ay may daladalang kapayapaan sa ating lahat. Maring hindi ito ang pinakamagandang Pasko para sa iyo. Subalit kung may Jesus ka sa puso, magkakaroon ka ng best Christmas sa buhay mo. Roma Kabanatang 5 sa mga talatang 1 at 2, sapagkat napawalang sala na tayo sa pamamagitan ng ating pananampalataya, mayroon na tayong mapayapang ugnayan sa Diyos sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesukristo. Sa pamamagitan ng pagsampalataya kay Hesukristo, tinamasa natin ang kagandahang loob ng Diyos at tayo'y nagagalak dahil sa pag-asang tayo'y makakabahagi sa kanyang kaluwalhatian. Pangatlo, ang kaligtasan na galing sa Diyos ay may kasamang pabor sa lahat ng tao. Sa mga taong kinalulugdan niya. Ang ibig sabihin ng pabor ay may kumuha ng lahat ng problema natin. At alam ng Diyos lahat ng uri ng problemang pinagdadaanan natin. Amen? Subalit ang mensahe ng Pasko ay nagbigay ng malaking pabor sa ating lahat. Sa taong 2026, maaring may mga problemang dadating sa iyong buhay. Subalit ang Diyos ay lagi mong makakasama. At ang mga pangangailangan mo sa darating na taon ay ipagkakaloob ng Panginoon sa iyo ayon sa kanyang banal na kalooban. Ang sabi sa Lucas Kabanatang 4 sa mga talatang 18 at 19, ang Espiritu ng Panginoon ay sumasa akin sapagkat hinirang niya ako upang ipangaral sa mga mahihirap ang magandang balita. Isinugo niya ako upang ipahayag sa mga bihag na sila'y lalaya at sa mga bulag na sila'y makakakita. Isinugo ako upang palayain ang mga inaapi at upang ipahayag ang panahon ng pagliligtas ng Panginoon. Kapag sinabi nating pabor, hindi po dito pinag-uusapan kung ano ang kaya nating gawin sapagkat lahat ng yan, pag sinabing favor, hindi ka deserving pero napasayo. Ang sabi sa aklat ng Jeremias, Kabanatang 29, talatang 11, sapagkat batid kong lubos ang mga plano ko para sa inyo, mga planong hindi ninyo ikakasama, kundi para sa inyong ikabubuti. Ito'y mga planong magdudulot sa inyo ng kinabukasang puno ng pag-asa. Sa Diyos ang lahat ng papuri.
Sa diwa ng pagkakaisa, ating idalangin sa Diyos ang ating sambahan.
Bishop Pablo Olores ng Door of Aid Church, Valenzuela City. Samahan po ninyo ako sa pananalangin. Panginoon, salamat po sa pagkakataong ito na patuloy mong ipinagkaloob sa amin na kami po ay makadulog sa iyo at makapanalangin ang amin pong mga simbahan saan mang sulok ng mundo ay patuloy kang gumawa at kumilos, O Diyos, sa mga lingkod mo na patuloy mong itinatayo na manguna sa mga simbahan, Panginoon, maging sa iba't ibang dako ng amin pong bansa at sa amin pong mundo, O God. Lord, patuloy mong pagpalain at palaguin, Panginoon, spiritually, O Diyos, ang mga members, ang mga leader, lalo't higit, Panginoon, ang mga pastor na siya pong itinatayo mo upang magdala ng mabuting balita para sa ikaliligtas ng bawat kaluluwa at ng bawat tao, Panginoon, sa amin pong bansa at sa aming iba't ibang bansa, Panginoon. Salamat po, Ama, dahil Ikaw ang Diyos na patuloy naming inaasahan, na patuloy na gagawa at kikilos, Panginoon, sa bawat mga simbahan. Pagpalain mo, Panginoon, ang mga pastor at patuloy na bigyan sila ng katalinuhan at kaalaman upang ang mga salita mo na patuloy po nilang ipinahayag ay magrema at tumimo sa puso at isip ng iyong mga anak, Panginoon. Salamat po, O Diyos, patuloy po naming inaalay sa iyo at ipinagkakatiwala sa iyo ang lahat ng ito. Dahil kung wala ka, ay wala rin po kaming magagawa. Salamat po, Ama, patuloy po naming inaalay sa iyo ang lahat ng ito at ibinabalik po namin sa iyo, O Diyos, ang lahat ng parangal at pagdakila ay sa iyo sa makapangyarihang pangalan ni Jesus. Amen and Amen.
At sa sandaling ito, kaagapay, tayo naman po ay dumako sa pagdulog sa panalangin at ilapit natin sa Diyos ang mga panalangin kahilingan ng bawat kaagapay natin. Magsama-sama po tayo sa umagang ito sa ating panalangin. Aming Diyos, Panginoon, aming Ama, patuloy ka namin pinararangalan at dinadakila. Patuloy din kaming humingi ng paglilinis mula sa inyo. Pagindapatin niyo po kami at makita niyo po ang aming mga puso na nagpapakumbaba, nananampalataya lamang sa inyo, Panginoon. At sa aming paglapit sa inyo, mayroon po kaming pag-asa na tutugunin po ninyo ang aming mga panalangin batay lamang sa inyong banal na kalooban.
Panginoon, nilalapit ko po sa inyo ang panalangin kahilingan ng aming kapatid na si Jenny Salcedo. Ang kanyang kahilingan ay good health para sa mga anak na madalas magkasakit, Panginoon. Lord, bigyan niyo sila ng proteksyon at kalakasan. Ganon din po, Panginoon, kay Leo Pascual. Ang kanyang panalangin ay provision and protection bilang manggagawa o trabahador sa construction, Panginoon. Lord, inihingin din namin sa inyo ang katugunan sa panalangin ni Mia Rosales. Ang kanyang kahilingan ay healing mula sa kanyang chronic stomach pain. Lord, pagalingin niyo po siya. Ganon din, ipinagpe-pray namin si Brian Lagman. Ang kanyang kahilingan ay strength and guidance sa pag-aalaga sa may sakit niyang asawa, Panginoon. Lord, bigyan niyo sila ng kalakasan, lalo na po ang kanyang asawa. Pinagpe-pray din namin, Panginoon, ang aming kapatid na si Cynthia Ramos. Ang kanyang kahilingang panalangin ay protection and peace sa buong pamilya. Tugunin niyo po ang kanyang panalangin. Amin din pong inilalapit sa inyo ang aming kapatid na si Owen Navarro. Lord, ang kanyang pong kahilingang panalangin ay healing matapos po ma-confine dahil sa dengue. Lord, ibalik niyo po yung kanyang dating kalakasan. Ganon din, Panginoon, ang panalangin kahilingan ni Faye Domingo. Lord, ang kanya pong panalangin ay successful application para sa kanyang scholarship. Lord, i-bless niyo po ang aming kapatid na ito sa kanyang application. Ganon din, Panginoon, inilalapit namin sa inyo ang panalangin kahilingan ni Reyna Aguilar. Lord, comfort and strength habang nagluluksa sa pagkawala ng isa sa kanilang kapamilya, Panginoon. Bigyan niyo sila ng kalakasan. Ganon din, Panginoon, pinagpipray namin si Gino Alvarado, Panginoon. Kanyang panalangin kahilingan ay healing mula sa kanyang allergy at skin complications, Lord. Bigyan niyo siya ng kalakasan at kagalingan. Pinagpipray din namin si Tess Villar. Ang kanyang panalangin ay provision sa mga bayarin at financial breakthroughs, Lord. Ipagkaloob niyo po according to your perfect will. Pinagpipray din namin, Panginoon, sa inyo si Alan Cordero. Ang kanyang panalangin ay protection at sa kanyang biyahe araw-araw, Lord, ingatan niyo po, Panginoon, ang aming kapatid na ito. Lord, pinagpipray din namin sa inyo sa oras na ito si Rowena Tibayan, Panginoon, at ang kanyang panalangin ay healing sa kanyang sore throat, Lord, at recurring cough, Lord. Maraming maraming salamat po. Patuloy namin itinataas sa inyo ang gaganapin po na Project Elijah Missions Conference dyan po sa Anabaptist Mennonite Community Church, dyan po sa Malbang, Pantabangan, Nueva Ecija, nitong darating na December 2021, Panginoon. Pagpalain niyo po ang gawain ito, ang kabuuan ng Anabaptist Mennonite Community Church, Panginoon, at ang mga pastor. Nilalapit ko sa iyo, Panginoon, ang aking mga kamanggagawa na naglilingkod sa lugar na yan, si Pastor Brian Carrasco, Pastor Joel De Leon, Pastor Crescendo Villa, Chairman Crescenciano Villa and his wife Angeline Villa, at ganun din ang kanilang treasurer na si Sister Fatima Gina Torres. Lord, nagtitiwala kami sa inyong magagawa, Panginoon, hindi sa aming sariling lakas, kundi sa inyo lamang, Panginoon. Patuloy din namin pinagpipray si Brother Rene Gonzalez of Calvary Church dyan po sa Santa Mesa, Manila, at ang kabuuan ng Gonzalez family. Lord, inaalala din namin si Brother Engineer Romeo David at ang buong David family, ang inyong pag-iingat, lalo na sa kanilang mga kalusugan, ang aming panalangin para sa kanila. We also pray for Sister Evelyn Tagud. Lord, yung kanyang pamilya at lahat ng kanilang blessings, Lord, yung source of income nila ay pagpalain po ninyo. Igawad ninyo ang mayamang biyaya niyo po sa aming mga kapatid na ito, ang Tagud family. Ganon din si Sister Teresita de Fonturum, Lord, sa kanyang pagtatrabaho, sa kanyang katungkulan bilang ina ng tahanan at siyempre bilang manggagawa ng kanilang simbahan. Pagpalain niyo po ang aming kapatid na ito. Inaalala ko rin sa iyo ang aking manggagawa at kaagapay na si Brother Jomar Dijuan, nandyan po sa China Bank Ortigas Complex. Lord, pagpalain niyo po ang buong Dijuan family, kasama po ng kanyang mga mahal sa buhay. Maraming maraming salamat po sa araw na ito sapagkat kami ay malayang nakadulog, nakalapit sa inyo, at alam namin, Panginoon, ang inyong katugunan ay sapat, Panginoon, at perpekto para sa amin. Ito po ang aming panalangin sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen. Amen.
May harding mapanalangin.
Mga kaagapay, magkarinigan muli tayo mula Biyernes hanggang Linggo sa radyo, online, at dito po sa FEBC Facebook page. Lord, alam namin na ang Panginoon ang siya pong kasama natin lahat, at bago po tayo magtungo sa ating mga simbahan, sa ating pagsamba ngayong araw, ay damhin natin ang kapayapaan na mula sa Panginoon. Para sa programang Hardin ng Panalangin, ako po ang inyong lingkod, Pastor Ronald Llobrera, na nagpapaalalang ang Kristiyanong nabubuhay ng tapat ay sapat sa lahat ng bagay. Magtapat tayo sa Diyos at ang Diyos ay hinding-hindi magkukulang. Pagpalain ka ng Panginoong Hesus.
Ating makakamtan, ilalaan pangako ng kalooban. Tayo na't manalangin bawat panahon. Tayo na't pagpalain, hanapin ang Panginoon sa hardin ng panalangin.